Nagpasalamat na po si Manny Villar kay Vice President Sara Duterte. Ang sabi po niya dito, maraming salamat kay Vice President Sara Duterte sa kanyang suporta sa kandidatura ni Camille na isang malaking dahilan sa kanyang pagkapanalo. Malalim ang pagkakaibigan ng pamilya Villar at Duterte na nagsimula pa ng 1998 noong ako ay speaker at si dating President Digong ay kongresista ng Davao City. Ito ay isang pagkakaibigan na hindi lamang personal kung hindi nakabatay sa aming nagkakaisang pangarap tungo sa pagkakaisa at pag-unlad ng sambayanan. Ito ang pangarap na patuloy na ipaglalaban ni Camille bilang senador. Maraming salamat muli, VP Sara. Ayaw na po mga kababayan. Taos puso na po nagpapasalamat ang tatay ni Camille Villar na si Manny Villar kay Vice Presidente Sara Duterte o kay Vice President Sara Duterte. Malaki po ang kanilang pasalamat kay VP Sara Duterte sa pag-endorso niya o sa pagtulong niya kay Camille Villar, kaya po siya ay nanalo. Alam naman po natin na medyo tagilid tong mga to sa survey, kaya nung inendorso na ni VP Sara Duterte silang dalawa ni Imee Marcos, ayun, mabilis po ang kanilang pag-angat sa survey. Napakalakas po talaga ang impluwensya ni VP Sara Duterte. Napakalakas po ang suporta ng taong bayan. Biruin mo, marami pong ayaw na po nito ni Camille Villar at saka kay Imee Marcos, pero nung inendorso ni VP Sara Duterte ay sinunod po siya ng kanyang mga supporter o sinunod po ang kanyang panawagan na iboto o sinunod po ang kanyang pag-endorso ni Camille Villar at kay Imee Marcos. Kung kaya nanalo po ang dalawa. Sa Imee Marcos nga po, hindi ba nasa number 12. Kung hindi yan i-endorso ni VP Sara Duterte, malamang hindi po siya papasok sa top 12 ng senador o pagkasenador. Kaya ito, ang laki po ng pasalamat ng mga Villar. Napakalaking tulong po kay VP Sara Duterte, kay Camille Villar. Alam naman po natin, tagilid po sila. Pero nung endorso na po ni VP Sara Duterte, ayan na nga po, hanggang eleksyon, nanalo na po ngayon. Kaya ito, ang laki po talagang kaya ito, ang laki po talagang pasalamat ni Manny Villar kay Vice Presidente Sara Duterte at sa pamilyang Duterte dahil magkakaibigan nga po sila simula noong 1998. Ang speaker pala nga po si Manny Villar at naging kongresista naman po si Pangulong Rodrigo Duterte. Walang iwanan po. Tuloy ang pagsasama. Kaya ito, malalaman lang po natin dito kung ano po ang kahinatnan sa impeachment ni VP Sara Duterte. At sa palagay ko po, hindi po magtatagumpay ang mga magpabagsak kay VP Sara Duterte. Hindi po sila magtatagumpay. Dahil marami po dyan, hindi po pipirma para mapatalsik si VP Sara Duterte o bubuto na matanggal si VP Sara Duterte. Basahin po natin dito ang mga comments. Sabi dito ni Campos, salamat po Senator Manny sa inyong pagmamahal sa aming Vice President. Sabi dito ni Precious, tama last hour. Sabi na, ang comment naman dito ni Precious, tama last hour nakita namin pag-endorso ni VP kaya. Comment naman dito ni Precious, tama last hour nakita namin pag-endorso ni VP kay Camille kaya siya namin binuto. Solid kami Duterte plus Camille and Imee. Kami dito dito. Kaya yan. Ang dahilan nga po talaga ang pagkapanalo nila dahil nung pag-endorso ni VP Sara Duterte kay Camille Villar at kay Imee Marcos. Sabi naman dito ni Mickey, tatak Duterte siguradong may magagawang pagbabago. Tama po, tama po kayo boss. Tama po kayo. Talagang may pagbabago po pag ang mga Duterte ang mamumuno sa bansa natin. May pag-asa ang sambayanang Pilipino. Sabi naman dito ni Virginia, sana true po yan. Sabi naman dito ni Jenny Lynn, buong angkan ko, naboto namin siya dahil alam namin pagka in-endorse ni VP Sara may kakayahan. Congrats Senator Camille Villar. Sabi naman dito ni Renato, yan ang mga boss ko. Yun. Dami. Ang daming natuwa dito sa pagkapanalo ni Camille Villar dahil sa pag-endorso ni VP Sara Duterte. Napakalakas po ng suporta ng taong bayan kay VP Sara Duterte. Kaya ayan, isang endorso lang nilang dalawa ni Imee Marcos at Camille Villar, pasok sa top 12 pagka-senador. Ganun kalakas ang hatak ni VP Sara Duterte at Pangulong Rodrigo Duterte sa taong bayan dahil alam po ng taong bayan ng mga Duterte po. Ang mga Duterte po ang may pag-asa sa ating bansa kapag sila po ay namumuno.
Sigurado po, walang korupsyon, walang kriminalidad, walang mga krimen na mangyayari sa mga kalsada o sa daan. Walang takot tayong maramdaman pagka sa gabi. Yung mga anak natin nasa labas, hindi na tayo matatakot kapag si VP Sara Duterte ang magiging susunod na pangulo ng bansa natin. At aasahan po natin yan sa tulong ng taong bayan, sa suporta ng taong bayan, magiging pangulo po si VP Sara Duterte at hindi po nila yan mapabagsak at mapaalis sa pwesto dahil lang dyan sa impeachment na yan. Baka yung impeachment na yan ay mabasura lang po yan. Mabasura lang po yung impeachment na yan. Hindi po yan matutuloy. Marami pong haharang dyan para hindi po matuloy yung impeachment na yan dahil alam naman po nila na yan ay gawa-gawa lang para mapabagsak ang mga Duterte at hindi po makakatakbo si VP Sara Duterte sa 2028 presidential election. Yan po ang katotohanan dyan. Kaya harangan po yan. Hindi po yan matutuloy ang impeachment. Yan po ang tingin at hula ko dyan. Hindi yan matutuloy. Haharangan yan ni Imee Marcos at ni Senador Marcoleta, ang napakatalinong abogado. Napakatalinong abogado ni Senador Marcoleta. Kayang-kaya nila sila. Kayang-kaya ni Senador Marcoleta ang mga yan. Napakatalinong tao yan. Kahit ninakawan ng hopya yan sa Kongreso. Kinain ang kanyang hopya. Nasa kanyang harapan. Pagtingin niya, ubos na ang kanyang hopya dahil kinain. Kinain po ang kanyang hopya. Kaya ito, nagiging senador na po siya. Umalis na po siya doon dahil may nangunguha ng hopya doon. Kaya ito, naging senador na po siya at kakampi na po siya ni VP Sara Duterte. Hindi yan matutuloy ang impeachment. Kung matutuloy yan, wala rin ang patutunguhan yan. Dahil hindi nila mapabagsak si VP Sara Duterte. Kaya nga ngayon, ang sabi ni President Bongbong Marcos, gusto na niyang makipagkaibigan sa mga Duterte. Ayaw na doon niya ng away. Uy, sino ba ang nangangaway? Nangunguna ba ang Duterte nangangaway? Hindi nga siya inaano ng mga Duterte, kundi sila yung nangiipit sa mga Duterte. Ngayon, nakikita na niya, kaya gusto na makipagkaibigan. Gusto na makipagkaibigan. Pero noon, hindi pinigilan ang impeachment. Kayang-kaya naman po kayang-kaya naman po niya pigilan. Isang salita na niya na huwag yung ituloy yan, sigurado hindi naman nila itutuloy yon. Dahil matatakot sila sa salita ng isang presidente.
Pero tinuloy pa rin dahil pinabayaan niya. Yung nangyari kay Pangulong Rodrigo Duterte, ayan, pinakulong nila. Tapos ngayon, sabihin niya, makipagkaibigan sa mga Duterte. Dahil malapit na po ang kanyang termino, 2 taon mahigit na lang po. At sigurado naman po tayo na si VP Sara Duterte ang magiging sunod na Pangulo. Natatakot po na balikan. At baka naman at siya na ang ipakulong naman. Di ba mga kababayan? Kaya yan, gusto na ulit makipagkaibigan dahil malapit na po matapos ang termino. Baka mamaya pag naging Pangulo si VP Sara Duterte, siya naman ang ipapakulong ng mga Duterte. Kaya gusto na lang makipagkaibigan para walang kulong na mangyayari kapag ka si VP Sara Duterte na ang mananalo. Malamang ganun nga siguro. Ganun siguro ang ano na. Ayaw daw niya ng away. Ayaw niya ng kaaway. Gusto niya kaibigan. Kaya na kay VP Sara na rin po yan at kay Pangulong Rodrigo Duterte kung makipagkaibigan sila ulit kay President Bongbong Marcos. Kaya kayo mga kababayan, ano pong masasabi niyo dito sa panawagan ni President Bongbong Marcos na gusto na niya makipagkaibigan sa mga Duterte? Ano pong masasabi niyo dito? I-comment niyo po sa baba mga kaibigan o mga kababayan. At ito na nga po si Manny Villar nagpapasalamat kay VP Sara Duterte sa malaking tulong na pag-endorso niya kay Camille Villar, kaya po ito ay nanalo bilang senador. Comment na lang po mga kababayan at huwag kalimutan paki-like ng video at huwag sana kalimutan mag-subscribe kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa channel ko. Solid po tayo mga kababayan, solid po tayo.